Bonjour guys! So, this is part one kasi marami akong gusto i-share tungkol sa museum ng Musée d'Orsay. So, I will cut it into different parts. And then, so, dito, naglalakad kami papunta dun sa museum ng Musée d'Orsay. And then, um, yung mami ni Vance, ni boyfriend, <laughs> ay in-invite namin and napaka-sweet niya. So, dahil ang pupunta namin ay isang Van Gogh exhibition, naisip niya na bigyan ako ng book na nakuha niya sa uh, Van Gogh Museum from Amsterdam and kasi related siya doon. Pero puno na yung um, exposition, yung tickets for that. So we really need to book in advance. Pero nevertheless, we still went dun sa post-impressionist section and impressionist section. So yun yung pinuntahan namin. Gusto, ang gusto ko ikwento is itong work ni Claude Monet na may painting siya nung church sa Rennes yata yun. Um, ang fascinating dito sa painting na to is pininta niya ito ng iba't ibang oras ng day. So makikita niyo yung itsura nung church ng um, sa umaga, sa hapon, and then yung paggabi na, yung sunset, ganon. So napaka-interesting niya kasi yung syempre iba-iba yung um, play of lights na ginamit niya dahil sa considering yung iba-ibang time ng day. Ayan. Um, so ito, nakita nyo. So medyo may shadow siya ng konti, di ba? Parang ang realistic niya kahit painting siya. Hindi ako artist, no, para magbigay ng <laughs> opinion. Ang masasabi ko lang, maganda, maganda siya talaga. So napaka-interesting niya. So kung nagsisimula pa kayo pa lang kayo sa paintings or sa ano, magandang tingnan tong work ni Claude Monet. By the way, si Claude Monet is sikat siya for yung painting niya ng water lilies na makikita super laki sa Musée de l'Orangerie, malapit sa Metro Concorde. So, kung fan kayo ng Monet work, makikita siya dito. Like for